Ito po mga idol. Nag ano tayo? Adobong manok. Gisahin pa natin ito mga idol. <clears throat> Mayroon tayong mayroon tayong sinabawan dito mga idol. Oh. Nagsabaw po ako ng manok. Ah, hinaluan ko lang ng sili, tanlad, at saka luya. Yun ang sangkap ng mga idol. At saka yung ingredients, magic sarap. Sarap to mga idol. Mukhang luto na to mga idol. Mga idol oh.
Ano?
Sarap to mga idol. Ngayon mga idol, mag ano na tayo. Nag adobo tayo ng manok mga idol. Siyempre, lagyan tayo natin ng oil. Ah. Tapos, idagdag na natin itong ahos. Ito lang, ahos lang mga idol. Ah.
Bukas ko yung cellphone ha. Mabasa ng tubig ha. Kaya ka, buhay ko na cellphone diha.
Ay.
Mali. Nang sili eh.
Wala na ako na pusa.
Ha?
Wala na ako na pusa.
Wala ko nimo eh.